Ano yan bro? Ang, ang nangka ba bro? May mutya ba?
Wala.
Wala.
Ah, mayroon na raw. Marami. Ito.
Lo, may mutya yung langka.
Oh.
Yung langka, may mutya.
Oh, mayroon. Ito.
Wow.
Marami bro.
Masarap yan kapag uh, lumaki at nahinog na yan. Ang ka-explore. Mga bunga ng langka.
Daghang kay bunga bay.
Pag nahinog to bro, uh, madali lang itong nakawin.
Hmm, kasi oh, mababa lang.
Kasi mababa. Oh, kayang abutin ng kamay oh.
Ang baba.
Kawawa naman, kawawa naman yung may-ari.
Bro, di ba yung mutya, yung mutya mo yung nakita doon sa ano ba, parang pugad ng uh, ibon, di ba hindi mo kinuha?
Ah, doon sa may, oh. Oh, nandun, iniwan natin.
Iniwan natin. Ha, nasaan ba tayo bro?
Iniwan natin.
Diyan tayo dadaan? Lah, ang pinya ba bro? May mutya ba?
Ha?
Ma, ma, siguro mayroon.
Lah, ano yun, Pilimon? Hinog na ba yan?
Hindi pa.
Ha? Ay, hilaw pa.
Hindi pa.
Sayang.
Dun, dun, dun.
Say sayang bro.
Sayang dun.
<laughs> Sayang, hindi tayo makakain.
Doon, mayroon bunga doon.
Ha?
Ah, wala pa pareho.
Ay, hindi pa rin hinog. Ay, ito, may mga pinya dito. Sayang.
Ano?
Sayang. Manghinayang pa tayo no, hindi naman sa atin.
<laughs>
Bakit, bakit kung hinog ba? Kukunin ba natin?
Yes, siyempre.
Siyempre, tama bro. Siyempre, hindi pa rin. Hindi sa atin.
Hindi ba bro?
Uh, pag kinuha natin, pag nanakaw na yun.
Bro, Rimon.
Hmm.
Uh, yung puntahan natin kubo ba, ituloy natin yung kwento. Kasi hindi pa lahat yung, kasi yung una, tiyanak lang po yung kinikwento natin. Yung nakatira doon sa kubo ba, uh, bigla lang po nawala.
Hmm.
Bigla lang po silang uh, maglaho ba? Yung misteryosong bundok, uh, kubo ba? Kasi yung, uh, yung una, tiyanak yung laging ano natin.
Eh, eh ano nga daw eh. Ayaw ni Pilimon na pumunta tayo doon.
Le.
Ha?
Dili dili ta makaadto dito kay pigadon daghan daghan kayo pang kaadtuan kuan gud daghan pang magharang ana.
Ayaw niya. Mahirap talaga. Delikado. Ah, ganun ba?
Ganun ba?
Oh.
Hindi, hindi ba natin kayanan?
Hindi pala basta-basta na papa na pupuntahan yung ano na yan.
Mm. Dili kay mura man nagkuan ba kanang daghan kay kanang sulugoon.
Mao ba? Ganun ba?
Oh, dahil lag, may dahil lag mata og tayo nga no.
Oh.
Marami tayong pwede makasagupa doon kapag tumuloy tayo doon. Ganun ba?
Daghan kay na.
Pero kung sasabihin ko sa iyo na Pilimon na kapag tumuloy tayo doon, si Mang Kiting na bahala, papayag ka ba?
Yeah. Oh, ay saka.
Oh, walang
May, may
Ako ra bahala.
problema.
tiwala, may tiwala ka ba kay Mang Kiting?
<laughs> Baka <laughs> baka pagpunta nato natin na, na pag adto na to dito
Kasi
Oh.
wa na tay itlog pagbalik. <laughs>
Si Mang Kiting ha, bahala nga.
bahala ka kapag ano, kapag ano, pag sabi ko ng kunin yung sinilas nyo, pag one two three, bilang ko one two three, takbo tayo, takbo tayo agad.
Takbo na. Nako.
So pag tumuloy tayo doon, si Mangkiting na yung bahala, no? Bahala magmando.
<laughs> Ba?
Bro, kunin yung tsinelas. Isa, dalawa, tatlo.
Takbo!
Takbo! Puti ka mo. Pero bro, ah, subukan natin na kahit makala, makaano lang, kahit hindi mo na maka, makapasok doon, pero makalapit tayo doon ba?
Makalapit lang. Mm.
Pero may- meron lang tayong ma, ma matuklasan doon kahit kunti.
Mm. Mak- makita ba? Matuklasan. Kahit, kahit isa lang yung mga kubo.
Ano na?
Ano pa si Mangkiting?
Bro. Saan?
May bahay ba dyan? May bahay dyan?
Oo, walang bahay dyan.
Walang bahay dyan. So, parang galit na galit yung aso.
Saan ba tayo, bro? La.
Mayroong mga tinig ng ano bro, manok bro.
Ito, pat, ha? Ganun ba? May tinig ba ng manok kapag gabi na? Di ba natutulog na sila? Baka ibang manok yan ha? Baka na, nagkunwaring manok lang yan. Baka
Di, di ba bro? Di ba may ahas na parang uh, ang boses, ang boses niya ay manok din?
Isang manok.
Oo.
I, mo na bitin.
Bitin yun, no? Na,
Uh, bitin nga ibingan.
ay, ibingan yung mga delikado. Mayroon ba dito?
Oh.
bit, ah, ahas na boses manok? Meron ba nun?
Oh, ibingan.
Anong pangalan?
Ibingan.
Ibingan?
Oh, mo na gitawag ibingan.
Ibingan.
Kauna, kaano-ano niya yung kaano, kaano-ano niya
May himbis ba yan?
Oh na.
yung taga Kabuyuan?
Bitin ra gihapon gud siya pero ang iyang ulo ay iyang ulo bitin gihapon pero ang diri na nay tapay.
Bro. Hmm.
May ano, may palik may ano, palikpik.
Oh. Naa na.
Di ba yung kahit malayo ka, yung ano lang, yung himbis pumupunta sa, sa ano?
Kakaibang ahas yun ah.
Ano ba?
Ay kuan man to, lahi man to nga bitin, iyaha man to sa mga engkanto nga bitin to.
Kana, delikado yan.
Oh, mao toy kini
Yun yung ba yung sinasabi mong bitin na lumilipad?
Oo. Yun. Yung himbis lang po.
ang himbis niya hilo ba?
Himbis.
Ah.
Makapaso, makasimhot ka sa himbis ana, patay jud ka.
Naku, napakadelikadong ahas naman yun.
Naa na sa kuan mga lati, mga
At,
Kapag na naamoy mo yung kapag naamoy mo yung kaliskis ng ahas, malalason ka.
pwede na siya mutingog bro. Oh.
mm,
Naku, delikado yung ahas na yan.
hindi lang, hindi, hindi lang ahas, no?
Mako, eh, totoo yan bro.
Nandito, meron yan, meron yan,
Mayroon pa yung ano, yung aso.
Aso. Ang itim.
meron yan dito, dito, dito na lugar.
Basta dito nga lugar, hindi natin alam sa doon sa kanila.
Kadelikado, kadelikado naman ng ano na yan.
Oh, delikado talaga bro.
Ahas na yan.
Yun talaga yung lagi kong iniisip pag kapag pupunta tayo sa bundok. Hindi natin alam ba na mayroon bang nag-aabang sa atin.
Mayroon kami nakita ana bro, kanang ahas sa kuan, kanang
Oh.
May nakita kayo?
mulupad ang himbis.
Oh, lumilipad yung kaliskis.
Oh. Mul- mulupad na siya bro, bro, wa makahilo lagi.
Tapos,
Naana dito sa amo sa sa una panahon sa Glan.
delikado yun. Saglan.
Oh, pero ang tingog ana kuan kining ibon ba, langgam.
Ah.
Parang ibong, oh.
Limokon. Pero mo lagi hasta akong among limokon pag hutot patay eh.
Uy,
Ganun ba bro?
Kuan man gud kani ang makahilo ba?
So, yung ahas na sinasabi ni Pilimon no, na uh, yung kaliskis ng ahas kapag na nadala ba ng hangin,
Iya man gud na sa kuan ba kanang mga dautan.
Hmm.
kapag napal, na ano, na natangay ng hangin yung kaliskis, at kapag nasimhot o naamoy ng tao o ng ibon, pwedeng mamatay.
Oh. Daghan na, daghan kay na. Itong gitawag na kog kuan, gitawag gitawag na ko nga
Yun yung kwento ni Pilimon. Ano nga?
Libi, ibingan.
ibingan.
Ay.
Ibingan.
Lahi man to, dili to molupad ang himbis ato.
Hindi po itong ibingan na palahubog.
Pero <laughs> di gitawag nag-ibingan kay ang tapay ana manok. Unya kuan kani ang mo lakaw na siya, dili dili na siya kanang pareha sa kanang banakon gud ang gitawag king cobra
Ma, ma, malupad.
Oh.
nga pag ana salom tindog na pud to didto.
Mm.
Kay nakakita man ko atong aging gabi eh didto sa kuan nung nanulo og palaka.
Mm.
Ginukda na kami ba eh
Yung ibingan?
dili ning banakon ning
Hmm.
Ah, banakon.
king cobra.
King Cobra.
Uh. Lahi di siya mudagan ba kay pag mo mo ana kanang isog kayo ba kay dako man gud siya ba?
Mm.
Basta dako ba? Ginukda na may padong diri sa kuan kanang kang Peter guda banda.
Mm.
Diha untungas ay kay hindi makaya porting isuga bay. Ana gana si Mang Kiting gi-explore no yate kana explore gapo ka makaya na mo mamaak na. <laughs>
<laughs> Delikado, mag-ingat ka Pilimon kapag nag-ano ka. Kasi ano yan, delikado talaga yung panakon.
Dili dili pwede, pwede mo na siya bro.
Mm.
Dali ra na ang katapat lang da.
Mm.
Si Mang Kiting nagsulti sa to ah.
Mga si Mang Kiting na bahala lagi.
Hmm.
Ana ra lagi ang dao.
Oh.
Ana pag ana na isa.
Mm.
<laughs> Mana dua.
Dalawa.
Adakan. <laughs> Tingnan mo bro.
Tayo tayo dito bro.
Mayroon ng aso.
Puntahan natin yung aso na yun.
Tara, puntahan natin di. Para mas lalo tayong matatapang. Lah, bro dito bro. Dito bro ah. Nadinig ko dito bro.
Mm.
Yung, ilawan mo dyan yung punong, ah, yan, may kapre dyan nakatira.
Ganun ba?
Hmm. Kasi yung bro, naalala mo bro, yung mag-isa lang ako dito.
Oh.
May kapre dyan nakatira?
May may boses na nadinig ko. Yung gano'n, no? Hmm. Ano ba?
Oh.
Oo.
Hmm, yan. Kasi avocado yan bro.
May kapre daw nakatira dito, sabi ng Mang Kiting. Nakaliter L yung ano, puno.
Oh, literal lang puno. Tabi, tabi, tabi.
Tabi-tabi po.
Tabi, tabi po.
Malaking puno na nakaliter L. Pwede, parang pwede ka dyan maka, umupo ba?
Mm-mm.
Hmm? Hmm?
Ano po yung mga ka-explore. So, sabi ni Mang Kiting, uh, may narinig siyang boses dyan na, anong, anong boses narinig mo dyan, Mang Kiting?
Kap kapre.
Ah, pre? Anong boses niya?
Hmm. Ganun. <laughs>
Hmm.
Bro, bro. May bulaklak.
Ala, ganda ng bulaklak mo.
Ha? Pero hawakan bro.
Tingnan mo lang.
Ha? Oh, ganda.
Hindi, hindi sa atin yan.
Ganda ng bulaklak mga ka-explore. Napakaganda ng mga bulaklak. Ah. Ayan o. Anong tawag nila sa bulaklak na ito, Mang Kiting?
Panon.
Ha?
Panon.
Panon? Yan ba yung totoo pangalan niyan?
<laughs> Ayun ko.
Ha? Yan, napakaganda ng bulaklak mga ka-explore. Anong pangalan ng bulaklak na yan, Pilimon?
Ang sabi ni Mang Kiting, panon.
Oh. Panon?
Oh, tingnan mo. Oh, tingnan mo. I- bilangin mo kung ilan ka, ilan sila kabuk.
Huwag mo hawakan.
Marami.
<laughs> Tinatawag panon.
Tapos, panon? Di ko na, di ko naintindihan yun ah.
Tama ka bro, Pimo, no? Kasi ang dami. Dagang sila oh.
Ang dami na mga ka-explore.
Oh, kaya tinatawag kong panon.
Ito, ito yung ano niya.
<laughs> Nagpanon man sila bro.
Yung panon kasi sa Bisaya mga ka-explore, uh, ang tawag doon, yung nakahanay ba, nakalinya, uh, naka, magkasunod, yan yung panon.
Hindi kasunod. Kaya ang tinatawag kong panon.
Di ba gano'n yun, Pilimon?
Mayroon, mayroon pang bata, mayroon pang ano?
Ah, pasunod.
Oo.
Pasunod ba? Yung pasunod ba?
Ano ang pasunod, bro?
Yung nak nakahanay ba? Yung gano'n, di ba gano'n yung panon?
Oo. Yung kauban sa ano, tagbak. Kilala mo yung tagbak, bro?
Ah, oh, yung nakakain.
Yung panon.
Ah, ma,
Ganon sila. Iba, iba lang yun sila yung ano, bulaklak yung
ma, ma yung, pero nakakain din yan.
siyempre ma- magkain.
Ah, gano'n ba?
Mayroon, mayroon ng ano.
Kagaya pala yan ng yung tagbak, yung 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 laya na siya, laya yung yung ano niya pagbuksan, yun, makakain yun.
Oo. Oo.
Ganun pala Mang Kiting.
Ano ito? Eh, ah, bro. May armas dito bro.
Lah. Anong klaseng armas yan?
Hawakan mo yung kamera ko.
Hawakan natin. Eh, pang-spray naman yan, Mang Kiting. Hmm. Ah, wow.
Ang, ang layo pala.
Oh, hawakan mo nga yung kamera ni Mang Kiting. Eh, para mailawan. Isa pa, isa pa. Anong klaseng armas yan?
<coughs>
Wala.
Oh, wag.
Uy, uy, wag, wag. Magulos na ito.
Lah, tingnan mo Mang Kiting.
Hmm.
Ah! Oh, my goodness.
Bro, sinasayangan mo yung niya. Patay tayo sa may-ari niyan.
Yun ang ilaw bro. Kita Natin dito bro.
So, ano yun? Pang-spray ng mangga yan. Saan ba ginagamit yan dito sa... Bakit? Anong ini-sprayan?
Ano yan bro? Yung ito, durian at saka mang mangga.
Di ba sa mangga yan? Ay, dito sa durian. So, may...
Lapit man yun na ano bro, napatay.
Mm.
Nisprehan nila ng ano, yung tinatawag sa amin buswak.
Mm.
Kay para ma oh, para ma, da, mapatay ang mga mananap ba.
Buswak.
Mm.
Isprehan man eh.
Isprehan, ini-sprayan pala itong durian.
Oh, mo bitaw nakadahon-dahon na siya. Ano, bago ng tubo ng uban dahon. Oh.
May bulaklak pa no?
Pero bakit may, may mga sugat-sugat siya?
May bunga.
Oh, parang tinaga to. Ah, hindi naman parang... Oh? Bakit may mga ganito to pala no?
Hindi natin alam kung ano yan.
La, medisina sila ito bro.
Hindi na, no?
Kasi amoy ano?
Anong ama niya?
Amoy medisina ba?
Matapang yung amoy.
Matapang yung amoy.
Tara, tara, bantay tayo.
Ito bro, atong puntahan natin yung ano bro. So mga ka-idol.
Oh, marami na siyang nagtubo sa ano bro.
Pupuntahan po natin yung kubo.
Yan na bro, yung ministry nila bro.
No? Kahit delikado po, pero patuloy pa rin tayo.
Ganun din. Oh. Wala nang dahon.
Hmm.
Ang dami na namin nadinig dito, pero ano lang, uh, mag, ano lang ba?
Bantay tayo, bantay tayo.
Kailangan may biruan kasi pawala ng takot.
So, pasensya na kayo, no? Uh, para lang kami naglulukuhan dito.
Ano yan bro?
Ano ba yan?
Ano?
Mayroong tinig bro.
Ano yung mga tinig na yun?
Hello?
Yung anay ba yun?
Hindi. Yan bro.
Yan naman eh. Anay yata. Yun.
Bas yan bro.
No, yung mga anay. Tara, tara.
Lah.
Pwede nang harvestin yun.
Ano bro?
Saging. Pero hindi sa atin yun.
Maganda yan.
Kaya ito yung masarap na naman, yung mga okra.
Ha?
Yan.
Ito oh, mayroong bunga.
Hmm.
Huwag mong kunin ha. Baka maano tayo, mga barangay.
Hindi natin kunin talaga.
Lah.
Baka barangay yung abutin natin.
May ilaw dyan bro.
Ano yan bro?
Lah, ang dami dyan.
Ha?
Ang daming ilaw.
Saan bro?
Sino? Punta dito.
Oo, marami. Naka-flashlight.
You know. Parang nakapansin din sa atin dito. You know? Parang dito pupunta.
Ano sa tingin mo? Flashlight yan?
Flashlight yan.
Baka may daan yan dito. May daan naman pala dito.
May mga aso bro, no? Ay, may daanan pala dito.
Daan to, daan. Daan dito.
Lah, may tangki.
No? Ano yan, Pilimon?
Tangki gira.
Tubig bro.
Tangke ng tubig.
May mga aso bro. <coughs> Maingay talagang ano bro, aso bro.
Ah, tangke ito ng tubig. Bakit parang may bakal dito?
Wala na yung laman.
Meron pa dito. Pilimon, may ano dito, Pilimon, no?
May pala.
Pala.
Ano yan? Ah, yung nag gamit nila na bro.
Mas tingnan mo bro. Parang may tao dyan. Baka yun po yung sinasabi na may inuutosan sila.
Aming aso bro.
Ang daming aso.
Nasaan?
Sa kabilang, oh, sa kabilang bundok.
Maraming aso? Mga tao ba yan?
Antayin natin dito bro. Kasi dito papunta sila. Hmm?
Ano ba? Nag naglalakad lang ba yung mga tao yan?
Hmm.
Paano nilakad?
Pero malapit na yun sila.
Oo. Kinsa na sila?
Baka may mga baril ba no? Barilin tayo.
Di na na na.
Huh?
Na gina. Posible maglakad ang lakad sila ng gabi.
Balik tayo doon para makita natin ilaw. Kung saan ang ilaw nila.
Di. Focus tayo dun bro sa kan, yung may tiyanak.
Ha?
May tiyanak.
Okay. Tabi, tabi.
Uh, explore. Bakit parang mailap sila no? Wala masyadong tinig ngayon ng tiyanak.
Ah, ayun yung puno nang may sinasabi mong may kapre. Ang laki.
Parang mayroon ta mayroon talaga bro kasi oh,
Laki.
Ang laki ng puno.
tingnan mo yung mataas malinis.
Ah, ganun pala.
Hmm.
Kapag malinis yung puno, meron nakatira.
Hmm. Tingnan mo, tingnan mo yung ibang mga puno na malaki. Kapag ano, hindi malinis, walang nakatira.
Ah, ganun pala yun. Kapag malinis yung puno, meron nakatira. Kapag hindi malinis, wala.
Yun. Tubig. Yun. May nakaninig bro. Yun. Eh.
Lupad.
Uy!
Ito, ito, ito,
May lupad-lupad.